Mga kamistri, so good morning, good morning, good morning. So happy Friday morning ngayon mga kamistri. So ang oras ay, you know, four oh six, four oh seven na. So intact na ating gasolina. Alright. Ba kami ngayon ni Red papunta ng Quezon City kasi Malvar, Batangas na naman tayo. So kaming dalawa ni Red muna partner ngayon pababa. Mamaya naman sa Malvar kaming dalawa ni Innova ang partner. So may pasahero tayong dalawa. Okay, alright. So good luck sa amin dalawa ni Red. Sana uh, maging maayos ang aming biyahe. Salamat sa Diyos at bago kami bumaba ni Red, eh, biglang tumigil na. Uh, magpaganon pa man eh, may baong kaming uh, kapote. So hindi naman tayo nagkamigil na. So hopefully uh, along the way hindi na siya umulan. So basa. Bak na kagaya ko ngayong umaga. Basa ang kalye mga kamisteri. So ingat-ingat. Doble ingat tayo mga kamisteri. So yun. Alright. Para sa payapang paglalakbay, ingat-ingat at dasal kay Lord. Alright. So good morning, good morning, good morning. Yun mga kamisteri, so good morning. So nandito na kami sa Malvar. So hindi naman maganda ang ano, ah, maganda ang panahon, napakaganda ng panahon dito mga. So tsaka hindi matrap. So ang gagawin natin mga kamisteri, ah, ipapasok na natin yung ating uh, si Innova. Ah, papalahin ko muna itong mga kamisteri. Itong graba na to, gigilid ko muna doon. Gigilid ko muna banda rito mga kamisteri, para makapasok tayo, para hindi na tayo nandoon. So yun mga kamisteri. So nagubad na ako na ating costume. Tatabi ko muna yung aking belt bag doon. You know. Okay, alright. So magpapapawis muna tayo. Alright. Yun mga kamisteri, so update tayo. Uh, natapos ko na palang ilipat mga kamisteri. Oh. Yung graba dito, nailipat na natin doon sa gilid, sa corner para makapasok tayo. So now, lalawas muna kami. Pupunta kami ng hardware kasi bibili kami ng materyales na kailangan ng mga bahay. So ito, hindi pa tapos hakutin. Lilipat to dito mga kamisteri, oh. Muna. Para yan malatagan ng graba. So yan, kulang pa yan, lalatag dito. So siyempre, uh, bago maglatag, tatanggalin muna yun, no? Yung tuod na yun. Tanggalin muna yung mga kamisteri bago latagan. Tapos yung nasa baba na yan yung mga ano, uh, paplasteringan yan mga kamisteri. Plasteringan.
Yon, alright. So antayin ko lang yung kas- So mamaya-maya mga kamisteri, pagbalik natin, ipapasok na natin dito yung parking. Ay, yung parking. Yung Innova natin na gamit-gamit araw-araw pagpupunta dito sa Malvar. So i-adjust ko na lang itong, i-adjust ko, igigilid ko ng konti doon para makapag-park kami doon sa kabila. Yon, okay, alright. Antayin natin. So pawisan tayo mga kamisteri, oh. Pawisan. So goods naman sa ating kalusugan yan, no? At pagpawisan tayo paminsan-minsan. Okay, alright. Mga kamisteri, so nandito na kami sa South Home. Yun. Maraming uh, customer kagad, maaga pa. Yun. Kaya naka-double park tayo dito, so hindi natin maiwanan mga kamisteri. Yun, alright. Ang dilim naman ng pwesto ni ano, South Home, no? Nagtipid, nagtipid, nagtitipid sila sa kuryente. Mahal nga naman ang kuryente. Okay, alright. So magandang, magandang, magandang umaga ng Biyernes sa inyo mga kamisteri. So uh, I hope na ligtas tayong lahat ngayong Friday. Thanks God it's Friday again. Okay, alright. So salamat at sa biyahe namin ay walang aberya. So napaka-smooth. Alright. Kagaya kanina, nanggaling ako sa trese, alas kwatro tayo umalis doon. Uh, sakto, mag alas kwatro tumigil si ulan. Uh, nakarating tayo ng Quezon City. Travel time natin one and a half hour. Wala tayong aberya. Basa lang ang kalye, madulas. So hindi tayo inulan. So hopefully uh, hindi rin tayo ulanin mamayang hapon kasi uh, Friday na naman. So laging matraffic naman pagka Friday. Uh, minsan S L E X pa lang hanggang Skyway, hanggang Quezon Avenue pagbaba namin. All the way yan mga kamistri, traffic. Yan naman eh, kaya naman sa tiyaga. So pagtsatsaga lang natin kasi wala tayong magagawa sa traffic na yan kasi nasa Pilipinas tayo. Alright, so tiyaga-tiyaga lang mga kamistri. So ngayon tuyo na ang kalye rito. Yun, kasi maganda ang panahon. Maaraw. Ayun, no, si Haring Araw. Yun. Yun. Uh, once again, uh, keep safe, drive safe, at ride safe sa ating mga kamisteri. Alright, so from two wheels tayo kanina, ngayon sa four wheels tayo. Alright, so marami kaming uh, lakad ngayon. Uh, ngayong umaga, uh, hardware kami. Pagbalik namin, bangko naman kami ni Lolo uh, sa B P I kasi kailangan niya magdagdag ng kanyang pondo. Uh, tapos uh, pagbalik, hardware ulit na naman tayo mga kamisteri. So busy tayo day. Busy day tayo ngayong araw na to ng Biyernes. Okay. Tapos bukas balik na naman tayo. Uh, Sunday, <clears throat> baka relax tayo mga kamisteri. Yon, alright. So O kaya Sunday. Uh, kasi magsimba kami kasi uwi tayo ng Sabado ng gabi. Uh, kasi may utang tayo isang mass nung Sunday. So hindi tayo nakapag-mass kasi busy tayo sa bahay. Meron akong ginawang uh, uh, electrical. Tapos may ginawa tayong pintuan sa likod. So natapos na natin. Uh, hanapan na lang natin ng <clears throat> padlock. Yun, kailangan natin hanapan ng padlock. Hanap tayo ng pamano ng padlock natin na gagawin doon mga kamistri. So parang may nakita na akong padlock na simple lang. Very simple lang. Okay, alright. So maghahanap tayo sa, kung hindi sa ano, Ace Hardware. So sa Sunday hanap tayo ng padlock natin sa Ace Hardware. Tapos sa uh, bili tayo ng pintura. Pag umaraw sa Sunday, magpintura tayo ng harapan ng bahay natin. Tsaka yung aming uh, gate. So bibili rin tayo ng uh, sealant para doon sa mga butas. Okay, alright. So watch out. Sana uh, yun na lang balak namin gawin. Pero baka magsimba na lang kami sa malapit sa amin sa morning ni Commander in Chief. Okay, alright. So good morning, good morning, good morning sa inyong lahat mga kamistri. So salamat sa Diyos at ligtas tayo lahat sa araw-araw. Okay, alright. Yun mga kamistri, so update tayo, update, update, update. So dumating na yung uh, in-order namin ni Lolo na uh, furniture, yung galing sa Fiesta Home Center. Yun, assemble na nung nag-deliver na, assemble na. So kakulay ng wall. Yun, no? So yun na mga kamistri. So unti-unti na. Nakabit na yung aircon. So nandito na ito. Yun. Alright, so collect ko na lang itong mga basura at mailabas. Okay, alright. Yon mga kamistri, so magandang tanghali o good afternoon na. So after lunch, uh, lumabas na kami ni Lolo muna. Uh, siyempre naman kami sa B P I. Yan, B P I.
Tayo mga bagay na importante
So nagbebenta na naman dito si ano si Hyundai.
gagawin.
Uh, Hyundai. So meron silang ano, ano pala to, Hyundai, si Mitsubishi, tsaka si Kia.
Kaagapay.
Yun, nagnenegosyo sila dito. So meron silang kotseng naka-display dito sa
Pakinggan ang sa Barangay B L S
B P I, Malvar, Batangas. So didiretso kami ni Lolo pagka after dito sa bangko. Pupunta kami sa Abenson na Tanauan, Batangas mga kamistri. Kasi doon kami, no last time doon kami talaga nag uh, ano uh, tingin ng mga appliance. Kasi unang-una mas malapit sa amin sa Malvar, tsaka mas kompleto kay Abenson. Doon din kami kumuha ng aircon, yung one H P na ano, Carrier. Yun, yung pinaka-latest model nila. So nakabit na sa bahay. So ngayon refrigerator, uh, washing machine, gas stove ang bibilin ni Lolo. Yung alright. So inaantay ko lang. So nandun sa ano, hindi ko na pinatay kasi mainit. Mainit ang panahon dito. So luckily yun, no? Makulimlim pero mainit siya. Yun, sana hindi umulan hanggang mamaya ang pag-uwi namin. Kasi today is Friday. So kami naman lagi kami naka-ready kung maging matraffic man yan. So relax lang naman kami pag ano, hindi naman kailangan magmadali pag pauwi. Yun. Alright, so antayin na lang natin dito mga kamistri sa kotse kay Innova. So gamit na gamit si Innova, siguro mga next week to kailangan nitong uh, i-change oil. So si Red pala kailangan na rin change oil. So nag-warning na kaninang change oil. So hopefully this Sunday uh, ma-change oil natin siya. Alright. Yun, good afternoon mga kamistri. Medyo naantok tayo ng konti. Ay nako, Diyos ko. So good afternoon mga kamistri. So alas dos pasado na. So balik kami dito sa hardware kasi bibili tayo ng ayun, uh, order ng yero para doon sa bodega sa likod. Yung tapos na kami ni Lolo sa Abenson. So abangan naman namin bukas yung delivery kasi ikinumit nung uh, salesman is bukas, tomorrow ang ano, Saturday ang delivery ng refrigerator tsaka yung ano, uh, washing machine. Yung alright. So ito delivery dito sa ano, yung bukas din ang delivery na uh, itong order ditong mga yero. Yun, alright. So mamaya pala pagbalik namin doon, may nakita kami uh, bilihan ng ano ng gas, liquefied petroleum gas. So ang tatak doon ay Fiesta. Okay na yun kay Fiesta. So tatanungin na lang namin kung magkano siya. So ang hanap kasi kasi sa bahay sila-sila lang, uh, hindi na yung snap-on, yung threaded type, yun ang priority hanap. Okay. Alright.
Yon mga kamisri, so good afternoon. So mag-alas, uh, mag-alas kwatro, alas kwatro pasado na pala. So nagpe-prepare na kami nga bumalik ng Quezon City, umuwi. Yun, uh, antay na lang natin yung dalawa. So nagre-ready na rin sila doon, maglalak ng pinto at uh, ready na. So today is Friday, sana hindi ganong matraffic mga kamisteri. Yun, naka-ready na kami ni Innova. Yun. Dito naman, uh, so far so good dito sa Malvar ang biyahe mga kamisteri. Sana, sana, sana. Sana hindi matraffic ang S L E X. So lagi naman kami sa Paul Quezon Avenue tapos sa Commonwealth Avenue mga kamisteri. So sa S L E X ang barometer namin, sana hindi gaano matraffic. Uh, kasi Biyernes ngayon, uh, six ng October. So matatapos na kagad ang isang linggo. Tomorrow, Saturday. So sa Monday tingnan natin kung anong uh, resulta mga kamisteri, kung pupunta kami dito ni Lolo or ako na lang o hindi muna. Yun mga kamisteri, kasi may gumagawa dito. Uh, dahil wala si Neil, magpo-postpone. Kung kami dalawa naman ni Lolo, pag aalis walang tao. Yun. Alright, alright. So bukas sigurado for sure nandito kami dahil uh, aantayin namin ang delivery ni Abinson. Yun, antay namin delivery kasi yung refrigerator at yung washing machine ni Lolo. Yun, alright mga kamisiri. So uh, inaantay-antay ko na sila dito sa labas. So naka-prepare na tayo sa labas, hindi na natin uh, ipinasok si uh, Innova. So yun. Alright, so update tayo mamaya mga kamisteri kung ano, kung ano oras kami makakauwi ng Quezon City. Kasi nga ngayon ay Friday, so matraffic na Friday ngayon sigurado. Alright, so sa mga buwabiyahe dyan, mga bakbak, keep safe, ride safe, drive safe mga kamisteri. So ngayon naman, hindi madulas ngayon kasi hindi umulan magka maghapon, hindi umulan dito sa Batangas. So hopefully sa Quezon City hindi rin. So maganda ang panahon dito maghapon mga kamisteri. Yung init niya katamtaman lang. Okay. Alright. Yon mga kamisteri, so nandito na tayo sa tambayan sa Fairview. So madilim dito. Yon, alright. So walang mga tropa dito medyo tambay ngayon. Yon, alright. So abang-abang tayo, baka may Fairview Fairview. Muntik na tayo makabiyahe ng ano, ng Dasma. Kung nagkaroon ng Dasma uli, kunin natin yun. So ito na pala bagong pwesto na ni Ito parang coffee shop mga ka-mystery, bagong pwesto na. Dati yan lotohan yan mga ka-mystery, lotto outlet. So yun, antay-antay tayo dito mga ka-mystery sa tropa. Baka may bumabiyahe naman yan dyan. So yun. Alright, good evening. So so far ano, galing kami ng Malvar, mga two hours and one half, mga dalawang oras kalahati mahigit. four twenty kami umalis doon, seven kami dumating. So two hours forty minutes yung aming travel. So nandyan muna si Red. Yan oh. So nandoon ang aming tambayan minsan, yung kainan doon. So alright. So pag wala si Ria, uh, siyempre uwi na tayo maya maya. So palipas muna tayo dito mga hanggang nine P M tayo mga ka-mystery. So kung makakuha tayo ng biyahe, meron tayong pang stock, meron tayong pambili ng pansit canton. Yun, alright. Good evening, good evening. So kanina, ngayon sigurado possible na ngayon, mas sobrang tindi ng traffic ng Quezon Avenue. So nakalusot kami kanina sa may area ng Pegasus, yung may U-turn doon sa may Roosevelt ay may banggaan doon. So natapat pa sa U-turn slot tsaka sa may butas. So dalawang sasakyan, uh, meron doon car accident. So sana ma naalis ng mabilis para hindi mag-accumulate na grabe ang traffic. So so far so good naman sa Commonwealth mga ka-mystery. Hindi gaanong mabigat ang traffic ngayong Biyernes sa Commonwealth. Him-, isang himala. Okay. Alright, so good evening. Ingat-ingat tayo sa mga biyahe mga ka-mystery kasi siyempre Friday ngayon. Yun. Alright, talagang traffic rush hour. Alright, so good evening.